Sa pagtatapos ng araw, habang ang mundo'y tahimik, lumapit tayo sa Diyos, hindi lang katawan, kundi ang ating puso ay ating ipahinga sa Kanyang piling. Manalangin tayo. Amang nasa langit, habang ako'y nahihimlay sa aking higaan, iniaalay ko sa iyo ang buong araw na ito. Lahat ng tagumpay at pagkukulang, pag-aalala at pagpapala. Alam mo ang lahat, at sa buong maghapon, ikaw ay nariyan. Ngayong gabi, inaalala ko ang iyong salita mula sa Mateo Kabanata 6. Huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong buhay. Masdan ninyo ang mga ibon. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa sa kanila? O Panginoon, naniniwala ako. Ngunit aminado ako, minsan ay natatakot pa rin ako sa bukas, sa kakulangan, sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Kaya ngayong gabi, Panginoon, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Lahat ng alalahanin, lahat ng takot, lahat ng pagdududa. Ikaw ang pinipili kong paglingkuran, hindi pera, hindi takot, hindi ang mga alok ng mundo, kundi ikaw lamang. Ipagkaloob mo sa akin ang kapayapaang mula sa iyo. Ipagpahinga mo ang aking puso sa iyong salita. Naway makatulog ako ng may katiyakan na ako'y inaalagaan, minamahal, at kailanman ay hindi mo iniiwan. Hindi ako mabalisa sa bukas, sapagkat ang bukas ay nasa iyong kamay. Gayon din ang ngayon, at gayon din ako. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Pakinggan ang panalangin ito at hayaang ang kapayapaan ng Diyos ang siyang magpahinga sa iyong puso ngayong gabi. Kung nakaantig ito sa puso mo, mag-comment ng Amen. I-share ito para maging pagpapala sa iba. I-follow ang pahinang ito para sa gabi-gabing inspirasyon at panalangin.